Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Isang magandang araw sa inyo mga kabiyahe. Ako pa rin po ang inyong kabiyahe buddy, Apple.
Magandang araw. Ako naman ang inyong kabiyahe buddy, Jenny. At syempre, narito ulit tayo sa ating programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
Yan, hello partner, kamusta ang araw-araw natin?
<laughs> Okay na okay naman, medyo nakakahilong biyahe. <laughs>
<laughs> Kasi ang layo nila from Santa Rosa.
Yeah.
Syempre, narito tayo sa lungsod pa rin ng San Pablo.
San Pablo.
At syempre, uh, balikan natin. Ay, bago kami bumalik sa mga dati naming episode, ay binabati po namin muna ang ating mga kasamahan sa production team, lalo ng uh, My T V six Biyahe Tayo.
Mm.
Syempre, sa pangunguna ni Sir Christopher Sanji, ang ating program manager, uh, Miss Pets Oka.
Mm.
Syempre, mga kasamahan mo.
Ang aming, ang aming admin, si May Roselion, ang aming technical director, si Simon Rivera, ang aming video editor na si Jan, tapos ang aming production staff, si Earl, ang aming, ah, program, ay hindi, ah, aming driver, ayan, si Celso Gacos, at saka cameraman namin siya.
Pro- program. Uh, marketing. Uh, yes.
Tapos si aming marketing staff na si Kuya Melvin.
Siyempre, at isama na rin natin yung O J T natin from Laguna University, si Ren.
Yes.
At uh, syempre kami din sa family ko sa Provincial Information Office. Hi, magandang araw din sa ating lahat.
Yes.
At syempre nga, partner, balikan natin yung mga nakalipas nating episode dito sa ating programa. Nanggaling po kami sa Burrito Bites.
Burrito Bites.
Ayan, syempre sa lungsod dyan ng San Pablo. At um, masayang masaya kami.
Yes.
Syempre, first time namin nakapunta sa isang uh, burrito.
Mm.
Uh, ang, ang inihahanda nila ay burrito. So, napaka, naka, napaka sarap sa pakiramdam na sa maliit Kumbaga maliit siya pero full load, no?
Mm. Oo, talagang talaga nabusog doon na meron dyan.
Nandun lahat ng hanap mo.
<laughs> Nabusog, isang ano pa lang ha, isang hiwa pa lang yon.
<laughs>
Good for two siya, good for two.
Oo.
Kaya pala sinabing good for two kasi pag ikaw lang mag-isa, hindi mo kakayanin kasi sobrang nakakabusog.
Yes. At ang kanilang quesadilla, syempre, masarap talaga.
Yes.
And yung quesadilla pa lang and yung mga, ah, dipping nila, tama ba dipping o dressing ay napakasarap talaga.
Mm. Mm.
Babalik-balikan mo. Parang nag, ah, nagpunta ka rin sa isang sikat na fast food chain, di ba?
Yes. Hindi na namin sasabihin niya pero napakasarap niyan.
<laughs> Yes, bawal pong sabihin. At syempre, bago namin na ipakilala yung bago naming guest ay, ah, panoorin at balikan niyo po muna yung aming mga naunang episode.
Balikan.
Syempre, dito pa rin sa aming programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
At nagbabalik pa rin tayo sa ating programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
Ako pa rin po ang inyong kabiyahe, Buddy Apple.
At ako pa rin ang inyong kabiyahe buddy, Jenny. At syempre ngayong araw na to ay, ah, makakasama natin ang may har-, may-ari ng Gen Zone, walang iba kundi si Sir Jairo.
Gen Zone.
Sir, bumati ka muna sa ating mga tagapanood.
Hello po sa lahat ng viewers ng programang ito and uh, thank you sa inyong dalawa at sa inyong production for inviting Gen Zone Bar and Restaurant to be featured on your show.
Hmm, napakaganda, no?
Wow, nakakatuwa naman. Oo, ayan.
Napakaganda ng boses.
<laughs>
Palit na lang po tayo, sir. <laughs>
Ayan, syempre nandito pa rin tayo sa lungsod ng San Pablo City.
Mm.
At katulad nga ng sinabi namin kanina, partner, ay, ah, bago tayo magsimula, di ba, sa ating, ah, interview proper, syempre, and dito sa kanyang business, ay alamin muna natin kung ano ba yung, ah, pinagsimulan ni Sir Jairo before Gen Zone.
Mm.
Ano bang pinagkakaabalahan mo?
Mhm. Um, I am a business-minded person simula po bata.
Mm.
So I've done a lot of businesses before. Meron tayong ah, perfume business, meron tayong events business. Pero what I do most before having Gen Zone, nag-ho-host po tayo sa mga events like weddings, birthdays, corporate events.
Mm.
And together with my fiance, meron kaming events team who handle such events for for
Mm.
Oh, okay.
our clients.
So, so hindi talaga siya nalalayo dito sa business na nilagay mo.
Mm.
Kasi di ba, like nung sinabi ko nung isang linggo, may mga, ah, events, wedding, anniversary, o birthday na merong nag-i-invite na mga ganito na magtayo ng stall sa isang event place, di ba?
Mm.
Yes, yes.
Yes, yun. So, talagang maganda. Kasi, ah, like sab-, ah, sabi nga po niya, isa siyang mass comm, ah, graduate.
Oo.
Mhm, mhm.
Tama. So, ah, um, sanay na rin siya talaga sa hosting. Pwede na niya tayong palitan.
Mm.
<laughs>
Yes.
<laughs> Pwede na niya tayong palitan. Ayan.
Samahan na lang, 'wag na lang palitan.
Wow! Sige, sasama ka namin.
<laughs>
Sabay ganyan. Yes, partner.
Ah, batiin niyo rin po si ano, fiancé baka na ano.
Ay, oo.
<chuckles> Hello to Shara, my uh, ever supportive fiance.
Wow, batiin mo. Yan. Yan ang isang importante.
Yeah.
Kailangan talaga lagi kang may partner, di ba?
Mm, kail kailan po ang kasal? Makiki
<laughs> Kasi
<laughs> Soon.
<laughs> Oo, soon to be.
ikaw, oo, i-greet natin to baka mamaya eh, di ba? And yan, siguro, ah, so dati ka na palang nag, ah, business.
Mm.
Yes.
So, at your age ay, ilang taon ka na ngayon?
I'm twenty-seven.
Napakabata. Alam mo, napakabata ng mga ano ngayon na, ang tawag doon.
Mm. Na-interview natin talagang busy ah, napakabata ng mga nag-iisip ngayon na mga magbi-business ako, ganyan.
Oo. And nakakatuwa kasi alam mo yung pagha-handle ng, ng pera, napakagandang ganito yung tularan nyo, guys.
Mm. Mm.
Kasi talagang, ah, yung pag, ah, pag-i-invest sa ganitong hanap buhay, hindi siya biro, pero syempre, ah, maging mautak din tayo sa pag-handle ng finance natin, di ba?
Mm. Mm.
And yes, syempre, dumako na tayo sa Gen Zone.
Yes.
Yan. Ah, bakit po ba Gen Zone?
Ang name ng business.
Yes, ang be ang name ng business.
Um, we want Gen Zone to be like a safe haven for all generations. Yung gen, generations, and then zone for everybody.
Yes.
Uh, inclusive siya for maybe older people,
Hmm.
Yes, mm.
mga ka-age ko, or even younger people who want to eat or drink
Drinks,
Mm.
or chill with friends and family.
yes. Yes, and nakikita niyo kasi kaya para kaming nasa stage ngayon.
<laughs>
Yeah.
Ah, meron din kasi sila ditong mga umaawit, may mga banda, tama 'di ba?
Yes.
Every weekend, so merong banda dito.
Mhm.
Kung gusto niyo mag-chill-chill partner, 'di ba?
Mm.
Yung mga mahihilig diyan mag-jam-jam, kuma kumanta.
Oo, yung mga may ano, tumatakas diyan sa bahay, pwede po dito sa sa
<laughs>
<laughs> Yung tumatakas sa gulo ng daigdig pumunta dito, 'di ba?
Gen Zone. Yes.
Parang nag-promote na agad tayo.
Mhm.
Thank you.
Um, yes, ah, ilang taon o buwan na ba ang Gen Zone?
Mm.
We just opened recently, April twenty-eight this year. So, baby business pa lang talaga siya.
Oh.
Hmm.
Wow, talagang babing-baby pa 'no,
<chuckles>
Mm.
partner.
Pero ilan na po yung empleyado niyo po dito?
Uh, we have seven employees. Um, shifting sila since we open at ten A M and
Mm.
Hmm.
we close kung kailan <chuckles> may may tao, yes,
Kung hangga't may tao. So,
Hangga't may
may
pe
tao.
customers.
possible parang twenty-four hours, hindi naman?
Hindi naman umaabot sa gano'n so far.
Oh, okey.
<chuckles> Pero like two, three A M, mga gano'n.
Pero yung maximum time, three A M.
Oh, parang ano na
Napakatagal.
Hangga't may gustong mag-chill, we're open.
talaga yun.
Mm, pero yung mga empleyado niyo po dito is shifting sila pero ano po ba, full-time na ano sila, may mga estudyante po ba kayo dito na ano?
Shifting.
Meron tayong, ah, working
Parang mga O J Ts.
Hmm.
Okey.
students, oo. Gusto nating suportahan din sila.
Yes, tama.
Oo, ta tama yun kasi ano yung mga bata ngayon na gusto rin namang makatapos na hindi kayang suportahan financially ng kanilang mga magulang.
Mm. Mm.
Hmm.
Siyempre, um, saludo din tayo sa mga kabataan na ganyan, siyempre.
Mm, tsaka hindi ba ano partner, 'di ba nung nakaraan na in-interview natin halos puro estudyante, O J T yung mga tinatanggap na empleyado.
Mm.
Talagang makakatulong sa mga estudyante na ano, magkaroon ng experience din sila.
Yes and ano, and ang nag-a-adjust din sa kanila yung may-ari.
Ay, oo.
Oo, kasi parang nag-aaral pa sila so yung schedule nila ng pagpasok parang
<laughs> Mm.
Oo, inaayos natin.
nag-a-adjust, oo, nag-a-adjust.
Mm.
So 'yan, nakakatuwa naman. And sa pagbabalik namin ga ah, partner ay, ah, malaman pa natin kung ano-ano pa ba yung, um, ah, mga menu, mga bestseller ng, ah, Gen Zone sa pagbabalik po 'yan ng ating programang My T V six Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
Mm. My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi. Nagbabalik pa rin tayo sa programang My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
My T V six Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
Ako pa rin po ang inyong kabiyahe buddy, Apple.
At ako pa rin ang inyong kabiyahe buddy, Jenny. At syempre narito pa rin tayo sa Gen Zone at kasama pa rin natin si Sir Jairo.
Genzone.
Say hi po ulit.
Hello po ulit sa inyong lahat.
Ayan, siyempre at masayang-masaya, laging masaya kami dito sa ating programa dahil nga, ah, siyempre yung mga nasa harap natin
Ayan. Yes.
<laughs>
nakikita niyo, oh, 'di ba?
At meron din tayong gan'to.
<laughs> At meron din tayong ganito.
Yes. <laughs>
<laughs> At siyempre ayan, ah, babalik tayo sa ating, ah, programa at sa ating mga naiwang, ah, tanong para kay Sir, ah, Jairo.
Ayan. Ma yes.
Yes, partner.
Bago natin na bago natin ipakilala ang kanilang mga menu dito 'no, tanong na lang din natin kung sino po ba ang nag-isip ng concept po ng Gen Zone?
Um, sa place natin, ako kasi mahilig akong mag-try ng iba't ibang bar and restaurants, even in the metro.
Mm. Mm.
So, nakakakuha ako ng ideas, pinagsasama-sama natin, ine-enhance natin. So, naka-come up tayo sa ganitong concept.
Mm.
'Yan, makikita mo partner, ah, black and gold talaga na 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 ang lakas niya makasosyal,
Mm. Yes.
<chuckles>
Mm.
oh, 'di ba? And talaga yung mga chairs nila meron talagang nakalagay na G Z.
Yes,
Yes.
G Z.
personalized for Gen Zone.
Paano okey, paano niyo po ba naisip na ganyan yung gawin?
Um, gusto kasi namin dalhin yung sophisticated vibes dito sa San Pablo City for a much affordable price para sa mga customers namin na hindi naman sila gagastos ng sobrang laki just to feel the experience.
Mm. Mm. Mm.
Tama, 'yan tama yun kasi alam mo yung kanina yung pagpasok pa lang natin sabi ko, "Ay nakakasosyal naman yung lugar nila."
Oo, tsaka napakaano pagka siguro pagka lalo na 'pag gabi, napakahangin dito.
Yes.
Yes, yun nga,
Presko, oo. <chuckles>
Presko.
isa pa yun kasi siyempre mapuno din siya at isa pang nakakadagdag dito talaga is yung meron silang mga banda-banda na malakas talagang makahakat
Mm. Band, mm.
Mhm, mhm, mhm.
makahakot 'di ba, ng mga bisita natin. So sa sa everyday na pag-o-open niyo po dito, sino po ba yung mga malimit na nagiging customers?
Um, iba-iba, eh. Meron ngang na nabanggit ko kanina families na gusto lang mag-dine in,
Mm.
Yes.
may mga couples or barkada na gustong mag-chill time, especially sa weekends, mga magbabarkada, group of friends, gustong mag-K T V since we
Mm.
Yeah.
aside from having bands during weekends, meron tayong free K T V for everyone.
Mm.
Basta customer ka namin, you're entitled to sing
Free to
Mm.
hanggang kailan mo gusto.
'Yan. <laughs> Ayan ano mag-feeling ano ka, mag-feeling singer ka
Wala ba
Yes, we we have the
Oo.
today, 'di ba?
stage, pwede nilang gamitin yun, lights, para all out experience for them.
Wag ka lang talaga makakatapat ng mahilig din kumanta.
'Yan.
<laughs>
<laughs> Parang hindi ka na makakahawak ng mikropono, 'di ba?
Oo.
Ayan partner na ba na na parang narinig ko kanina sa aking partner na si Apple na, ah, may mga nag-event na po ba dito?
Mm.
Um, yes, meron tayong mga ilang private na gatherings na dito ginawa. Um, and this place could hold up to seventy to eighty people.
Ang laki.
Uh, perfect for intimate gatherings,
Oh, okey.
Mm.
birthdays, meetings.
Eh, possible po ba, ah, katulad nito may mga parking
<clears throat>
Mm.
space, ah, kung ma halimbawa magkakadami po yung tao dito, pwede ba mag-extend ng table?
Yes.
Ah, so
Yes, we do that especially on, ah, mga special days po like last time, ah, Mother's Day and Father's Day.
Mm.
Mm, mm.
Kinakalat namin yung tables namin para hindi crowded dito sa loob.
Mm.
Oh, okey. So yung mga ano natin dito, yung mga malalapit na bayan natin, malapit na ang Father's Day, pwede niyong dalhin dito.
Yes.
May promo ba kayo para sa Father's Day?
Yes, meron tayong promo, ah, 'pag nag-avail kayo ng beer bucket, meron silang makukuha na tuna and to tofu fiesta and if yung transaction or bill nila ay umabot ng one thousand and above, meron pa silang, ah, sausage deluxe na
Oh. Oh.
Mm.
free pulutan din.
Wow!
Tsaka ano
Ah, ano pang inaantay niyo, ha, sa Father's Day, punta na
<laughs>
Oo, tsaka hindi kahit hindi Father's Day or any occasion, pumunta lang kayo dito sa Gen Zone.
kayo. Ah, yes.
Yes, may mga
Well na welcome na welcome sila dito.
Yes, ayan.
Hmm, meron kaming, um, everyday promo. Banggitin ko na rin po yung, ah,
Hmm, sige po.
<chuckles> Sige.
ep Epoy's Grill Platter natin may free unli rice na siya and free bottomless iced tea.
Mm.
Then for our beer bucket, for only s ah, four ninety-eight, meron silang beer bucket every Monday to Thursday.
Mm.
Ayan, partner nababanggit na rin na <chuckles> nababanggit na rin natin yung mga menu niya, pakilala na rin natin yung mga menu
Discounted. <clears throat>
Yes.
na talagang binabalik-balikan dito sa Gen Zone.
Yes.
Pero ta bago natin pakilala, tanong muna natin, sino ba nag-iisip, sir?
Yan, yes, isa pa yan.
Sino ba nag-iisip ng mga menu niyo, sir?
Um, ako yung nag-isip nung initial draft nung menu, tapos pinakita namin siya well, kami ni ni fiance nag-usap kami about it, tin nag nag-brainstorm kami ano ba yung kailangan sa isang bar and restaurant
Mm, mm.
Mm.
and yung staff natin, ah, they are welcome to suggest yung mga idadagdag sa menu,
Mm.
Tama.
aalisin sa menu. So, we try to have open communication when it when it comes to what we offer sa audience natin.
Very good.
Mm.
Ayan, tama 'yan and siyempre yung mga special na favorite mo sa sa kumbaga yung gustong-gusto mong kainin na tuwing
Mhm.
Mm.
lumalabas nga sabi mo nga, ah, lumalabas ka naman within the kumbaga outside ng Laguna and yung mga gusto mo tingin mong pwede namang ihain dito sa Gen Zone, why not na 'di ba, i ibigay natin, 'di ba?
Yes. <chuckles> Yes, yes.
Yes.
Yes, most of our menu, mga personal favorites ko na na-try ko from other bars, then we try to have our own version
'Yon.
Mm.
Yan din kasi maganda, yung medyo lumalabas ka talaga para marami kang menu na maiisip sa sarili mong business at
of these food. <chuckles>
Mm.
dahil diyan partner, 'yan mag-start tayo diyan sa side mo.
Pakilala natin, ah. At alam ko rin partner may kuwento 'to.
Yes, magkukuwento si Sir, ah, Jairo tungkol dito,
Eto, oo.
Yes, ah, I have two Extra special menu dito sa Gen Zone.
siyempre.
First one is Dalin's Sinigang.
Hmm.
So it's named after my uh, late uh, grandmother.
Grandmother.
Ito yung niluluto niya sa akin, sa amin nung bata.
Mm.
So kahit hindi niya naabutan yung opening ng Gen Zone, at least kasama siya sa menu, yung
Yes.
Yes.
specialty niya. Actually, madami siyang niluluto, pero this one's my favorite, tong Dalin Sinigang.
Okey.
And the other one is named after my late father.
Ah, 'to, 'to, 'to.
Itong Epoy's Grilled Platter.
Taas mo yan partner.
So, mga grilled uh, favorites namin like barbecue, hot dogs, liempo.
Baka kasi matawa. <laughs> Ayan. Hotdogs.
During special occasions, bonding namin na mag-ihaw. <laughs> So, dinala namin siya dito
Mm.
<laughs>
sa Gen Zone uh, para at least kasama pa rin natin siya.
'Yan, may sarili silang pe timpla diyan.
And ano beh, ah, all-time favorite talaga yung hotdog.
Yep. <laughs>
Hindi mawawala.
Kahit everyday 'tong nasa table, mauubos at mauubos 'to. Sabi nga ni sir, lalo pa at grilled,
Hmm.
Yep.
Yes, eto po.
'di ba? Next.
Uh, we have our uh, Nacho Grande. So, good for sharing na talaga siya.
Dami.
Uh, aside from this, we have our uh, fries overload. This one's tuna and tofu fiesta. Yung balls, yun yung tuna.
Ayan.
And this one's tofu.
Ah, okey.
Oo, so pinagsama natin siya.
Hmm. So, naka-ano siya talaga, nakabalot na balot na hindi mo halata na tofu siya.
Mm.
Yes. <chuckles>
Yes, at siyempre yung mga drinks natin, special mga milk tea.
Mhm. Oo, pa- pag hindi naman drinker, like me, <laughs> meron tayong offer na sila.
Yeah. Good boy. <laughs>
Aside from uh, soda, we have our milk tea, hot and uh, cold coffee, and uh, kahit non-coffee drinks, meron
'Yan.
Mm.
tayo dito.
And ano po yung mga ino-offer niyo na mga wine, ah, beer, siyempre.
Beer, aside, and of course, yung cocktail uh, towers natin, uh, good for sharing na rin siya.
Tower.
And yung beer bucket natin, yung all-time favorite na local beer, plus yung personal favorites ko na mga imported drinks na
Hmm.
'Yun.
pwedeng mabili dito.
Ayan.
Paano yun sir ano, yung mga tower-tower, tini trine-train niyo po yung tao niyo na gumawa ng gan'to?
Mm. Yes, actually, it's a team effort.
Mm.
Pare-pareho kaming nag-formulate, papatikim <laughs> sa akin, nagbibigay ako
Mm.
Correct.
ng suggestion sa lasa, hanggang maka-come up kami dun sa tatlong ah, special flavors namin ng cocktail.
Mm. Mm.
'Yan. So, ito yung isa sa special flavor.
<clears throat> Yes.
I think it's grapefruit and ah, okey.
Yes, uh, The Horizon. Uh, we also have Soul Galaxy and Sinful Delight. So, iba't ibang mixes, iba't ibang flavors.
So, lilinawin lang po namin, yun naman sa bucket nila, iba po yung price dun sa mga local beers,
Yes.
Yes.
'di ba? Parang yun yung naka-bucket and yung kung sa
Yes. You can buy our imported beer per bottle.
Oo, per bottle siya. Siyempre ano, special yun, ayan.
Mhm.
Partner.
Baka bukod po dito sir, baka may mga ino-offer pa po kayo na gustong sabihin po sa ating mga manonood.
Oo, yes.
Yes, aside from what we prepared, ang signatures natin, we have our sisig, Kaldereta, pork ribs, meron ding rice meals na mga yon para sa mga gusto lang kumain.
Yun, yun ang ano. Correct.
Meron tayong rice meal version of our signatures. Um, and our Mexican food, meron din tayong ilang offer doon sa
Mm.
Yun.
appetizers natin.
Mm.
So, dami talaga partner, ang dami nilang pagpipilian dito sa Gen Zone.
Mm.
Ayan, at ngayon partner siguro hingan natin ng konting advice si Sir Jairo para dun sa mga gustong mag-put up ng ganitong business. Ah, sir, sige po.
Ah, sa mga nangangarap magtayo ng business, first, kailangan magtiwala ka sa pangarap mo. At isipin mo from the very beginning na hindi ito biro. Kagaya nung nabanggit mo kanina, it's always a risk to put up something like this.
Hmm. Yeah.
Yes.
To give everything you have para sa negosyo. Dahil fifty-fifty yan, magiging successful or mag-fail.
Mm.
Up to you and up to your staff, up to what you offer kung ano yung kapalaran mo.
Mm.
And uh, wag matakot na sumugal at mag-try, ma-
Correct.
Mm.
mag-adapt sa change. Kasi itong meron kami ngayon na menu, hindi ito yung nung nagsimula kami.
Hmm.
Mhm.
Or et, itong ideas namin, hindi siya yung original ko in mind. Pero given circumstances, kailangan nating mag-adapt sa change at
To upgrade.
Hmm.
upgrade at ibagay yun sa mga customers na target natin.
Yeah.
Yeah.
Correct, tama yun. Thank you, very well said.
Thank you.
<laughs> At
<laughs> Thank you.
Talagang ano, halatang-halatang ano si sir.
ngayon oo, ang galing-galing talaga nito, papagawa nga akong script sa'yo, ah.
<laughs>
<laughs> Ah, eto na rin po yung pagkakataon niyo para imbitahan po ang lahat ng manonood ng Biyahe Tayo na pumunta po dito sa Zen Gen Zone.
<laughs> Okey, partner. 'Yan, pagkakataon na ma-promote,
Yes.
Oh, yeah.
hmm.
To all the viewers of this uh, beautiful show, thank you so much po muli.
Yes, thank you.
Inimbitahan ko po kayo na bumisita dito sa Gen Zone Bar and Restaurant located dito po sa Barangay San Ignacio, San Pablo City. Uh, for our promos and other uh, exciting deals, you can follow uh, Gen Zone sa Facebook and Instagram, Gen Zone Bar and Restaurant.
At balita ko rin sir may mga ibang business pa kayo, ka eto na po yung pagkakataon niyo rin po.
Ayun. Oo, yes. Pwede 'yan.
Yes, eh, if you need an event host for your upcoming celebrations and gatherings, you can contact me on my other <laughs> Facebook page, Jairo Lazarejo Live. And if you have uh, the need po for a perfume station, a souvenirs for your uh, events, yes, you can uh, check out Sanctua Parfum on Facebook.
Oh, events, yes.
Na Mm.
Okey, parang narinig ko na siya, 'no? Okey, oo.
Ayan, nakakakuha ko ng mga idea ng mga
Oo, kasi yung
<laughs>
ano ko.
mga kakasalin diyan.
<laughs>
Actually, yung mga debutants, 'di ba, yung mga events na
Wow! <laughs>
Oo.
special anniversary, kahit mga reunion,
Hmm.
Yes.
oo, 'di ba?
Partner, ah, ang dami mo ng
Oo.
Discountan kita.
oh!
<laughs>
<laughs> Yan, magkakaroon na po kami ng ano, negotiations ngayon.
Abangan natin 'yan. Yes, after this ano.
<laughs> <laughs> Ayan.
<laughs> Ayan, maraming maraming salamat sa inyo, Sir Jairo.
Thank you, thank you po.
Abangan niyo pa po kami sa susunod na episode. Ako pa rin po ang inyong kabiyahe, Buddy Apple.
At ako naman ang inyong kabiyahe buddy, Jenny. Dito pa rin kami sa aming programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.